Relief araw-araw. Relief good.
Sa Amerika wala rin
Hindi dinadala dito.
Grabe da.
baha.
Saan lang? Barangay lang. Ano eh? Ito may ano?
Ito, eh, nakalagay sa ticket eh.
Epsima.
Ha?
Epsima lang.
Grabe.
Chinese Chamber, Epsima. Hmm. Ah, doon sa kanila, doon ibinidistribute yun ng gobyerno.
Mga ako ng Chinese yun eh.
Tama. Oh, yeah. Pero ang ano, ang munisipyo,
Ano, nakalagay din naman si Mayor, bandang huli, kumakapit pa.
wala.
Anong nangyari? Magbibigay dito ang L A B D N eh.
Oo nga, na-interview siya, di ba?
Oo.
Si Jeff ka na yung nag-ano.
So, dito muna ako. Malapit lang ako.
Yung sa malaking bahay.
Doon, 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 doon. Pula.
Eh, grabe pala dito.
Parang ghost town ano.
Ngayon lang ako naka-experience nito. Sigurado maraming daga dyan.
Wala, patay ano. Lunod ang daga dyan.
Sila yung mga bahay, oh.
Kada malalim yan ha.
Bigla ko eh.
Oh, harap ka dito.
Hmm, kala ka lang.
Papadala ko to sa ano eh. Bluetooth ko to eh.
Saan?
Sa seven. Sige, Nesh. Yan. Diba? Kung meron kayong mga video, ano.
Santa Cruz, kinakalimutan.
Kaya ka, bubuksan ko ah.
Ala.
Sinasara pa kasi.
Kapit, kapit ka dyan, boy. Kapit. Ano ka lumayo? O, ano ba?
Magkano bayad?
Magkano ba bayad tayo ito?
Ah,
Magkano bayad ng tao?
pwede tikikis eh.
Grabe, daig pa Marikina at Pasig. Ano ba yan? Paano relief goods?
Kapit ha. Kapit yung suso.
Sino mayor dito? Si ano, diba? Magkalas?
Si Papa.
Oh, na-interview yung kagabi ah.
Kinelas.
Ito oh.
Ah,
Ano oh.
luma na yan eh.
Pagod siguro ka pipila nito.
Nakayod na sa kapipila eh. Oh, thank you.
Sige. Ayan pala, Wrangler eh. Kayang-kaya yan.
<laughs>
Kaya kaya.
Yung sa dulo. Oh. Alam mo ba yun? Taga rito ka ba? Taga saan ka ba? Taga Santo Angel Norte ka ba?
Ha?
Taga saan ka? Santo Angel Norte? Medyo na. Sa metro lang. Tuloy ng
Hindi ka bakal. Ah, kaya ba doon?
nakakaparil.
Saan ka nakatira doon? Kalamalunag.
Ano to, kuya? Gawa nyo lang?
Ha?
Gawa nyo lang bangka?
Ah, sa dulo.
Ah, binili. Dati na sa inyo. Bago lang?
Nandun ba kaya abo doon?
Eh di ano na to, tatlong linggo na.
Ha?
Grabe.
Ito may bahay ang kapatid ko ron. Nagtitinda ng kalabaw. May baka malaki. May bahay doon. Oo.
Ang munisipyo baha?
Doon, sa kapitbahay niyo yun.
Hindi.
Doon lang kayo dumadaan.
Paano relief goods dito? Grabe.
Doon kayo sa subdivision, hindi na kayo.
Grabe ba, no?
Doon kala nenay doon.
Mas baha pa sa atin.
Oo. Ang lalim na doon.
Pero malinis ang tubig, oh. Unlike sa atin, di ba? Ang dumi-dumi.
Dumi na nga, dati malinis.
Grabe.
Takot talaga.
Hindi, may dinaanan lang.
Bubulubog ka lang dito eh. Abot ba yan doon sa amin? Dito. Sa may tawag dyan? May sapa, abutan. Yung jackpot pala kayo. Ano? Magkano, magkano ba minimum? Magkano? Engineer. Ibig sabihin, magkano ang minimum ng bayad dito? Sampu. Maganda kay Gilbert. Ang laki ng bulak niya. Ito, pag ganyan, no? Kay Gilbert.
Si ano, oh, asawa ni Rodel.